Formal nang itinalaga ni Pope Francis si Caloocan Bishop Pablo Virgilio David bilang ikasampung Pilipinong kardinal nitong Sabado, December seven. Kasama si Cardinal David sa dalawampu't isang bagong kardinal mula sa labing pitong bansa, kabilang ang Italy, Peru, Argentina, Japan, Algeria, India at Great Britain upang ipakita ang diversity ng simbahang Katoliko. Idinaos ang makasaysayang seremonya sa pamosong Saint Peter's Basilica sa Vatican. Binigyan ng Santo Papa ang bawat isa ng pulang sombrero at simbolikong singseng na kumakatawan sa kanilang bagong papel na itinuturing na pangalawang pinakamataas na ranggo sa simbahang Katoliko.
Contro ogni guerra. Alla strada spianata che venga finalmente abbattuto
Ayon kay Father Jesus Wenceslao ng San Roque Cathedral sa Caloocan, masayang masaya sila sa napakalaking regalong ito, hindi lang para kay Cardinal David, kundi para sa buong Pilipinas.
patoso Vecchi e Paoli e sostituto la popolazione
Nagsilbi si Cardinal David bilang obispo ng Caloocan mula noong two thousand sixteen. Kilala siya sa kanyang walang takot na paninindigan sa mga isyong panlipunan, katulad ng pagtuligsa sa war on drugs ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kilala rin siya sa mga adbokasiya para sa mahihirap at naaapi.
Cipriano Giovanni Petro. Nove.
Para sa iba pang content, mag-follow sa lahat ng social media pages ng News five.